Nakakatamad yung init. Diyos ko. Sobrang init dito kahit hapon na. Sobrang tirik ng araw. Kaya nakakatamad at nakakagutom. <laughs> Speaking of nakakagutom, at hapon na din, tara, gawa tayo ng merienda.
Dahil marami akong nakuha na kamote, gagawin natin itong espesyal na kamote turon. Para po kasi sa akin, basta may halo po na evap at condensed milk, napaka-special na po ng luto na yan. Meron nga po pala ako dito ang dalawang medium of kamote at dalawa naman na maliliit lang. Mas maganda po na balatan muna natin ito at hiwain ng maliliit bago natin ilaga. Kasi po kapag nilaga nyo po tapos hindi nyo pa hiniwa, mahirapan po kayo at matatagalan sa pagluluto ng kamote natin. Ito po, hiniwa ko lang po siya ng maliliit para po pag nilaga natin, hindi po siya matagalan tapos mabilis lang siyang lumambot. Mapapansin niyo po, dalawa pong klase yung kamote natin, may orange at dilaw. Yung orange po galing India, tapos yung dilaw naman po galing Pilipinas. Mainit na po na tubig yung nilagay ko dito para mas mabilis po yung pagpapakulo natin ng ating kamote. Pwede naman din po yung normal na tubig lang na galing sa gripo niyo. Pagkatapos ko nga pala itong malagyan ng tubig, isinalang ko na to sa ating apoy. Ito po, nilagay ko po yung apoy sa ating medium heat para po mas mapabilis yung pagpapakulo natin. Nung kumulo na po, tinusok ko po ito ng tinidor para po matest natin kung malambot na ba yung ating kamote. Kasi kung hindi pa po ito malambot, mahihirapan po tayo mag-smash or magpisa-pisa ng ating kamote. Kapag malambot na po yung kamote, pwede na po itong hanguin at tanggalan ng tubig. At sa pagtanggal ng tubig, gumamit lang po ako dito ng strainer. Kasi po yung kaldero po na pinakuluan natin, yun na po yung gagamitin ko sa pag-smash ng ating kamote para isang hugasin lang ba. Nung natanggalan ko na nga ng tubig, ibinalik ko yung kamote natin dun sa ating kalderong ginamit. Kapag sigurado ka nang wala ng tubig ang iyong kamote, pwede ka na magsimulang mag-smash. Siguraduhin lang po na durog na durog na po yung mga kamote natin at wala pong buo-buo na natitira para po hindi po tayo mahirapan mamaya sa ating pagbabalot. At kapag durog na durog na po yung ating kamote, pwede na po tayong maglagay dito ng condensed milk. Dahan-dahan lang po sa paglagay para po matansya natin kung gaano katamis yung gusto natin. Huwag niyo pong kalimutan na haluin na mabuti para ang lahat po ng kamote ay malagyan ng ating condense. Kapag nahalo niyo na po lahat, huwag niyo pong kalimutan na tikman ito bago niyo po dagdagan uli ng condense. Baka po kasi masobrahan sa tamis, ang pangit na po ng lasa kapag sobrang tamis. Kapag sakto na po yung tamis at swak na sa inyong panlasa, pwede nyo na po isunod dito yung evap milk natin. Yung paglalagay din po ng evap milk natin, katulad lang din po sa condense. Dahan-dahan lang din po sa paglagay ng ating evap para hindi po masyadong basa yung ating kamote. Kasi po pag basa po yung ating kamote, May tendency po na mahihirapan po tayo magbalot dahil mababasa din po yung ating lumpia wrapper. Ito po ay mabilis lang mapunit dahil ito po ay cornstarch at harina lang. Pag okay na po yung ating mixture, pwede na po tayo dito maglagay ng 1 teaspoon of vanilla. Itong vanilla ay pampadagdag po ito ng bango. Pag wala naman kayong vanilla, huwag po mag-alala dahil pwede rin po na walang vanilla. Pag nahalo nyo na po mabuti, lagyan na po natin ito ng ating food color. Dito po, hindi po masyadong lumabas po yung purple na kulay niya kasi po yung kamote po natin ay kulay orange, kaya mahirap pong lumabas yung purple na kulay. Kapag okay na po lahat, pwede na po natin simulan yung pagbabalot ng ating kamote. Dito po, yung pagbabalot po, kagaya lang po ng pagbabalot ng lumpia. Kung nakapanood po kayo ng ating paggawa ng lumpiang toge, ganun lang po ka-easy magbalot ng lumpia or kamote turon. Kung hindi pa po kayo nakakapanood ng ating vlog sa lumpiang toge, manood na po kayo. Yun din po ay healthy at easy steps lang din gawin. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Sa mga nagtatanong po dyan kung bakit po ako mahilig magluto, hindi po ako nag-aral ng Culinary of Arts. Ano po, yung parang, alam niyo po yung experiment lang sana, pero habang tumatagal parang natutunan mo na po kung paano siya gawin. Kumbaga, nagiging hobby ko na po yung pagluluto. Gumawa lang po ako dito ng 8 piraso, yung saktong pangmerienda lang po. Tapos yung sobra naman po, pwede po natin yung i-freeze, hindi po yung masisira. Kapag ready na po yung ating turon, pwede na po tayo magpainit dito ng ating mantika. Nasa low heat lang po yung ating apoy dito para hindi po madali masunog yung ating lumpia wrapper. Sa paglalagay naman po ng ating turon, dahan-dahan pa rin po para hindi po magdikit-dikit. At kapag sa tingin niyo po ay nag-golden brown na po, pwede na po natin itong baliktarin para yung kabila naman po yung ating maluluto. Tatlong piraso lang po yung nilagay ko para hindi po masyadong makompress yung ating turon. At kapag nag-golden brown na po ang lahat, pwede na po natin itong hanguin at yung lalagyan po natin dapat may tissue po para matanggal po yung excess oil. Kapag okay na po, pwede niyo po itong tapingan ng condense. Yung sobrang condense po natin kanina. Tapos masarap din po to kapag may sesame seeds. Kaso wala ako eh. Pwede din tong pang negosyo. Napakapatok nito sa mga bata at siguradong healthy at masustansya din.